Ay, natulog ba?
Ah, so yung mga bike, kakain tayo dito sa Spyribs.
Tapos nawala yung sapatos niya.
Wala sapatos. Ayan o, Spyribs.
Ano, mahirap matulog sa baba, eh, mawawala sapatos mo.
Kasama natin si boss.
Delikado. Parang si Ragu eh, si Ragu.
Ano tawag nito?
Bagoong.
Bagoong.
Kamatis.
Kamatis na giniling at saka ano ito puti?
Sibuyas with cabbage.
Cabbage.
Salad.
Ito yan naman ang salad na na merong ito masarap to eh. Ito na papasarap dito oh. Ah, ah.
Ay, nasa na ako ah.
Sarap.
Ano ako sa kape ah. Naulaga.
Ito na. Ito na yung ating kanin. Maraming kanin. Kanin na isang bandiado. Yan oh. Yan, dami. Kakain na tayo dito sa Spyribs. Oh, tilapia. Tilapia na.
Tilapia.
Laki oh. Aray, mainit.
Tilapia.
Init pala. Kain tayo.
Kain na tayo.
Mm-hmm.
Breakfast at saka lunch.
Sarap.
Kain tayo. Pero mainit.
Sarap ng bagong luto.
Mm. Bagong luto talaga.
Tilapia.
Tilapia, bro. Mm-hmm. Mm. Tapos lagyan natin lang parang ketchup lang oh. Yan. Tapos kanin din, lagyan din. Hindi maanghang to eh. Mm. Ah, Bernard. Hingi tayo ng soup. Bless up! Peace soup. Soup, soup. Kain. Ang dami pang dahon, no?
Hmm.
Ay, tayo ng uod.
Oh. Tilapia. Ito na. Hmm.
Hindi ko na yung tilapia na ano.
Ha?
Tinitingnan nyo agad doon.
Ito yung kanina eh. Hmm.
Init.
Dahon. Masarap yung dahon, no? Ay ba? Mhm. Ano? Mhm. Ayos yung sabaw ah.
Oh, mayroon papaitan.
Mm. Yung ganito na pagkain ng tilapia, ang bakit kinakaano yan, no? Yan. Ganyan. Saw-saw-saw mo dyan. Kain na. Oh, di ba? Sarap.
Pagkain na.
Ay, kasama natin si Boss Tidi, si Sir uh, Ulysses, si Bernardi Bernardi. Yan.
Ginawa niyo yung bakla yung kasama. Pumalo na rin.
Mm. <laughs> Oh, boss. Mm. Sagad. Gutom pala kami.
Sagad, Mario.
Nagaling tayo saan?
Sa sasakyan.
Yung pinuntahan kanina? Al-Rim, Al- Al-Rimal?
Alma, Almanar.
Almanar? Nimar? Al-Nimar?
Namar. Manar.
So yun, tapos tayo kumain mga bikers. Oh. Simot na simot. Yun. Ito yung madalas namin kinakain dito, yung uh, spare ribs sa bata. Tara, let's go na. Tapos na tayo kumain. Ah, bye. Let's go, bye. Thank you, bye. Uh. Ito yung pabango. Oh. Ayan. Sukran, bye. Op. Bili mo na ako dito saglit ng ano. Ah, ano ng gulong. Ah, yung sa bike ko. Interior. Sa likod. Wala na likod ano. Hmm? Ito. My friend, good morning. Interior, my friend, twenty-six.
What size?
twenty-six.
sixteen.
How much?
Fifteen, one five. Nice scam.
Huh? Hi. Hi to my vlog. fifteen?
Fifteen. Okay.
Ano yung size, sir? Ah, twenty-seven point five.